Yun, syempre thank you sa Ama natin nasa langit sa biyaya niya. Meron tayong isang hakot na naman ngayon. Ngayong umaga at 9 a.m. yung schedule namin. Diyan namin kinuha sa Daan Bakal, Tarcan.
Baliktad, baliktad. Ang pahiga, kahit pahiga.
At okay din yung ano dyan, yung apartment dyan.
Kahit pahiga ng konti. Yan.
Pero nagkaroon ng konti problema dahil medyo makipot yung daan. Pero hindi naman kami nagkasabit-sabit. Pero syempre, umpisa natin tong kwento nito. Ito nga, dito sa biyahe nito. At saka yun, maraming maraming salamat muna sa lahat ng mga nagiging client namin, nag-i-inquire at dami nag-PPM sa page namin. Kaso medyo malalayo. Someday, sana pati yung mga malalayong ganun ma-accommodate natin para kahit papano nga, eh, hindi naman sayang at makapagbigay tayo ng service. At saka sana syempre madagdagan yung truck natin. At ito, syempre masarap talagang dumaan sa mga mapupuno na ganyan. Hindi naman talaga aircon ang sagot sa init. Ang sagot sa init talagang puno. Kung maraming puno, makulimlim. Dati pa naman mainit eh. Talagang dati kasi marami pang puno. Ngayon, talagang sobrang napuputulan na ng mga puno. At saka ito, nandito na halos kami sa may motmot dyan eh. May motmot na katabi yung tinuro ni ma'am eh. Basta, tapos mali yung napasukan namin. Doon pala kami sa kabila. At ito nga yung makipot na iskinita. Buti na lang, wala masyado nagdadaan. Kaya kahit papaano, smooth pa rin yung pagpasok namin. Kala ko magsasabit-sabit ako dyan sa mga, ano tawag doon?
Kaya papasampa na lang.
Sa mga wire-wire. Buti na lang hindi. At yun, una truck at driver lang yung kinukuha sa atin ni ma'am. Pero yun nga, wala pala masyadong katulong si ma'am dahil isang bata at isang binatilyo yung nandiyan dyan.
Apartment sa Daan Bakal.
Eh buti na lang ngayon, nag-offer tayo ng isang tagabuhat at naisama natin si Kuya Al.
Isang kwarto.
Wala ngayon si Bongbong at saka si Ronron kasi hindi ko nakakita, siguro napuyat kagabi, hinahanap ko rito sa gawin namin.
5,000 daw. Apartment sa Daan Bakal.
At ito yung apartment na 5,000 daw, may isang kwarto, may isang CR, may isang hagdanan, syempre papunta ron sa taas. At saka syempre isang mabilisang hakutan lang to dahil konti lang din naman at hindi naman ganun kabibigat yung mga gamit nila ma'am. Pero medyo madami-dami rin. At ayun nga, minsan tayo hindi natin na ipapasend lahat o hindi na isesend sa atin lahat ng mga client natin, lahat ng mga ipahakot.
Yan na lang lahat. Isa.
Kaya minsan nagugulat tayo na konti lang sa picture pero pag sa actual na ayan nakita nyo, siksik na siksik at saka napakadami. Pero yun naman, thankful tayo kay ma'am dahil binigyan tayo ng kahit papano konting tip. At yun, syempre pinadagdag na rin natin yun sa ating kasama at syempre pinampo trip na rin namin. At saka ito na, syempre papunta na kaming Calumpit, San Marcos, parang ganun lang, isang mabilisan to. Diyan na kami dumaan sa Pulilan Baliwag Bypass para isang mabilisan na. At dyan naman talaga ang daan namin papuntang Pulilan. Buti na ako walang traffic dyan at dapat dyan din na rin ako dadaan pa uwi. Pero ang naisip ko, nagkaroon kasi ako ng konting problema at doon sa bandang dulo mapapanood nyo kung ano yung naging problema ko. At ito na nga, isa sa problema natin pag ganitong mga oras medyo traffic. Buti na lang nakalagpas na tayo kagad. At ito na, nandito na tayo sa Calumpit. Siyempre, medyo sa lugar na yun, merong maalog-alog na karsadang konti. At ito is yung mabilisan mamaya-maya. Nandito na kami sa San Marcos. At dito nga si Kuya Al medyo naiinitan at napapaso na yung kanyang wet box dahil nga tinanggal niya yung upuan. O tinanggal niya yung parang sapin ng upuan, eh nakaupo siya sa bakal nung doon. Basta sa makina. At saka ito nga, nagbababa na kami. Ayan ang problema pag masyado ng, kunyari nabutan ka na ng 9 AM o 10 AM sa pagbababa o pagbubukat. Medyo katirikan na ng araw kahit 10 AM o 9 AM. Karaniwan talaga, maaga kami nagkahakot, mga 6 AM, 7 AM, para kahit papano nga. Bukod sa mabilis kami makatapos, eh hindi namin nararanasan yung ganyang katinding init. Kahit isang mabilisan na babaan lang yan at hindi kami talaga masyadong pagod. Pero anong nakakapagod dyan yung init talaga. Sobrang init talaga eh. Sumasakit, parang binibiyak yung ulo mo. Nakita mo naman yung sinisilip ako doon. Uy. Yung sinisilip ko, yung cellphone ha, yung cellphone, yung cellphone. Okay, okay. At nakita nyo naman, kukuha lang tayo ng magandang anggulo at nakita naman natin si nanay, nakaharang na naman, naknantokba. At saka ito yung mga kasama natin. Yung isa ng kasama natin na yun, anak nung client natin yan. At saka nakita nyo naman, syempre, todo bahaba tayo at doon tayo taga-kamada lamang. At ayun nga eh, kaya tayo nagpapasend ng lahat ng gamit sa mga client natin para makita natin kung paano ba maiingatan yung mga gamit na ipinahakot sa atin. Kasi mahirap na yung magka-damage-damage. So kagaya no, bumaksak, hindi ako nakabaksak no na. Talagang tinulak lang ng hangin yun. At saka yun, yung mga gamit niya, importante kasi talaga malaman namin para kahit papaano nga, yung salansan, yung pagkakamada at pag-iingat sa gamit, eh ma-execute namin. Oy, English yun. At nakita nyo naman, isang mabilisan lang, tutok na tutok lang yan. Pwede mo ngang ibalibag na kagad sa loob yung mga gamit kasi nga tutok na tutok lang halos sa pinto. Kaya ayan ang kagandahan. Doon din naman sa pinaghakutan namin, ayun ang kagandahan, tutok lang din. Kaya hindi masyado talagang nakakapagod. Ang nakakapagod lang sa sobrang init, nakita nyo tirik na tirik yung anino namin, itim na itim. Dahil nga syempre hindi pa nagpipink ang anino. At nakita mo naman talagang mabilisan lang yan dahil napakainit talaga. Pag nandoon ka sa loob ng truck talagang para kang nasa oven. Kaya ayan, minamadali na namin. At isang mabilisan at mabilisang babaan lang yan. Ang ginawa ko nga, sabi ko wag niyo muna ipasok dito, dyan nyo muna ibaba sa labas para kahit papano Makaalis na tayo ron sa may taas. At pasipag-sipag din to anak ni mama. At saka yun nga pala sa mga tropa natin dyan na nangangailangan din ng banda. Bukod sa naghahakot lipat bahay po kami, na meron din po kami banda, full band, acoustic band, sequencer, o light and sound sa mga dibu, birthday, kasal, kahit anong okasyon yung inyong ise-celebrate na parating, eh baka naman na kailangan nyo ng sounds and lights, PM lang din po kayo sa page namin na beejam Lights and Sounds.
Baliktad, baliktad. Ang pahiga kahit pahiga. Kahit pahiga ro, kahit pahiga.
At saka siyempre sa mga kilala nyo na gusto magpahakot, sa mga tropa natin naka-apartment dyan na gusto ng saktong budget o saktong presyo ng pagpapahakot, eh PM lang po kayo sa Pahakot Pasakay at tsak matutulungan namin kayo at mabibigyan namin kayo ng maganda-gandang discount.
Yan.
Dahil nga tulad doon sa isang kausap namin last time na sabi isang akoteka ay 2.5 sa amin eh. Naku po, PM nyo na lang, ibubulong ko sa inyo kung magkano lang sa amin. At saka ito nga, syempre nakapagbaba na kami ng isang mabilisan, halos nandiyan na lahat. Nakita nyo naman punong-puno rin yung pinaglipatan. Bahala na sila kung paano nila ayusin yan. At meron pa nga mga ibinababang maliliit at malalaki, pero kasya yan. Eh ganun talaga sa truck nga nagkasya dyan pa sa apartment na yan. At ito na nga, syempre pinawalis ko at maraming nahulog na mais-mais. At ito ang nangyari sa amin, yung cambio ko na bahali. Yan o, nakita nyo yan na bahali na yan. At pinakamahirap pa niyan, natapat kami ron sa may Pulilan, sa may intersection na meron papuntang NLEX, tapos papuntang bypass, Pulilan Baliwag. Kaya yung traffic, kaya yung ano tawag dito, yung binti ko sa sobrang hirap, eh talagang halos mamuli-mulikat. At talagang napakahirap pag naka-clutch ka, hindi ka makapag-neutral. At ayan nga, tinakbo ko ng nakasigunda ako. Hindi ko na ginawang primera, tersera, basta naka-neutral lang ako, ay naka-segunda lang ako. Ito nga, at nahinto na rin tayo ron sa kainan. Eh buti yung kainan nahintuan natin, eh meron din pala nag-welding, kaya 2 in 1 doon sa kinainan natin. May nakainan na kami masarap, meron pa nagwe-welding doon, kaya diyan na rin natin pinatira sa kinainan namin. At napakasarap ng sersadong ano tawag dyan? Itlog na may tilapia, basta ganun. At saka ito na nga si kuya, inuumpisa niya na kung paano niya sisirain, kung paano niya gagawin yung aking, ano tawag diyan? Basta ayun na yan. At saka tinanong niya, parang nagtataka siya ba't binibidyo. Sabi ko, sir, ako binibidyo ko para ako, pakita ko sa amo ko, para ako baka sabihin gumagawa lang ako ng dahilan na ganito ganyan. No? Yun naman, oh, tama naman eh kaya. No? Tsaka ito naman, ito si Kuya Ale, medyo hindi rin ganun masyado nahirapan dahil nga konti lang yung aming hinakot. Pero yan, masipag yan, kapitbahay lang natin yan. Kaya kapag wala yung ibang mga kasama ko, At alam ko nandito yan. Kumbaga, hindi ako kinakabahan na mawawalan ako ng makakasama dahil nga meron dito. Dito lang sa kapitbahay namin. At saka ito, syempre pauwi na tayo at maraming maraming salamat sa lahat ng nagla-like, nagpa-follow, nagsishare sa Pahakot Pasakay. Yon, sumainyo ang kapayapaan. Peace be with you. God bless.
Beejam Lights and Sounds, pasok sa budget mo sa lahat ng klaseng okasyon gaya ng birthday, kasal, binyag, at kahit ano pang okasyon. At yun, meron po tayong full band, sequencer, acoustic band, at kahit ano mang setup para sa inyong mga okasyon. PM lang po kayo sa aming page na Beejam Lights and Sounds pag kailangan nyo ng banda at kahit ano nga pong maitutulong namin sa inyo sa inyong okasyon. At kahit anong setup po, pwede po tayong mapag-usapan natin kung ano yung naaangkop sa inyong event. At yun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin nagla-like, nagsishare, nagpa-follow syempre sa Beejam Lights and Sounds at patuloy na nag-hire sa amin. Sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.